Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol naman sa ginawang pagbatikos ni Undersecretary Claire Castro laban sa isang individual na humihiling sa Independent Commission for Infrastructure na imbestigahan ang umano'y koneksyon sa pagitan ng First Lady na si Liza Araneta Marcos at Maynard Ngo, ang tech billionaire na iniuugnay ng ilang sektor sa malawakang anomalya sa flood control projects. Pero bago ang lahat, huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating usapan. Isang nagngangalang John Santander ang nagtungo sa gusali ng I C I upang isumite ang kanyang liham ng damdamin kay I C I Chair Andres Reyes. Ang sabi niya, hindi kami pro-Marcos, hindi kami D D S, at hindi kami Kakampink. Ito ang aming sariling pananaw bilang bahagi o bilang mga individual na naninirahan sa ating bansa. Gusto ni Santander na imbestigahan ng I C I ang umano'y relasyon ni na First Lady Marcos at si tech billionaire na si Maynard Ngo. Si Ngo ay tinaguriang bagman di umano ni Senator Francis Escudero, na di umano itong si Senator Escudero ay sangkot sa flood control projects. Nung humarap kasi itong dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo, sinabi niya sa Blue Ribbon Committee na nagbayad siya ng one hundred sixty million pesos na kickback sa pamamagitan ni Ngo. At ayon sa kanya, itong one hundred sixty million ay para kay Senator Escudero. Ngunit inamin din niya na hindi niya ito binigay ng diretso kay Senator Escudero. Batay sa kanyang liham sa I C I, sinabi ni Santander na may posibilidad na nakinabang din ang unang ginang kay Ngo o nakinabang din itong si Ngo kay First Lady. Sa liham, sinabi rin ni Santander na may close relationship sina Marcos at Ngo. Pero itong si Usec Claire Castro, bumanat kagad. Binatikos niya kagad si John Santander. Aba, ayon sa kanya, parang si John Santander ay parang isang nuisance candidate na parang binigyan lang ng pera para bumili ng suka at isinabay na rin ang pagbibigay ng letter of sentiment para dalhin sa I C I. Itong si Auntie Claire, Talagang hindi nag-iisip. Binanggit na naman niya ang salitang bumili ng suka. Di ba ito ang dahilan? Isa sa mga dahilan kung bakit natalo ang ilang karamihang kandidato sa pagkasenador dahil sinabi ni P B B M na bumili ng suka. Kaya tuloy isinuko, isinuka ang kanyang mga kandidato. At ayon pa rin kay Auntie Claire, mismong mga attachment ay walang nag-uugnay at walang naipakitang anumang ebidensya na magsasabing merong anomalyang flood control projects na pinasok ang First Lady. At kanyang ipinaliwanag na ang I C I ay binuo para mag-imbestiga ng mga maanomalyang flood control projects at mga infrastructure. At dagdag pa niya, ang letter of sentiment ay wala siyang makitang anumang aligasyon patungkol sa maanomalyang flood control projects na mag-uugnay sa unang ginang First Lady Liza Araneta Marcos. Auntie Claire, masyado kaya tang pakialamera. Di ba ang I C I ay isang independent commission? Isa itong malayang commission? Huwag mo nang panghihimasukan ang kanilang mandato. Huwag mo nang pakialaman ang kanilang mandato. Hayaan mo na sila mismo ang titingin sa merito ng mga attachment at nilalaman ng liham ni John Santander. Hindi ikaw ang maghusga. Sa tingin ng mga iba, ang ginagawa mo ay isang pagpapakita ng pakikialam sa mandato ng I C I. Paano kung ibabasura ng I C I ang letter of sentiment ni John Santander? Hindi mo na ngayon ma- maalis sa isipan ng mga kababayan natin na hindi pinansin ang sulat, ibinasura ang sulat dahil may pressure. Nakialam kasi ang Malacanang. Ibinasura ang sulat kasi hindi naman talaga independent ang I C I dahil nakikialam pa rin ang Malacanang sa pamamagitan ni Auntie Claire. Kaya kahit na tunay at may batayan ang desisyon ng I C I na ibabasura ang liham, kung sakasakaling ibabasura ito, mag-iiwan ito ng impression sa mga mamamayan na nakialam ang Malacanang. Kaya Auntie Claire, dahan-dahan sa pagbibigay kagad ng iyong opinion. Pwede mo namang sabihin na no comment tayo dyan sa letter of sentiment ni John Santander. Hayaan na ang I C I na tignan ang merito nito. Tapos, mga kaibigan, meron ba kayong pananaw? Meron ba kayong opinion sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, maraming salamat. Bye-bye.